Estudyante sa umaga at part-time job naman sa gabi. At dahil adobong manok na naman nga ang ulam namin kaninang umaga, kaya naman nilagyan ko siya ng konting twist, kaya naman nagsapaw ako ng apat na pirasong itlog kaninang umaga sa aming sinaing. Ay para maiba-iba naman ang aming adobo at ang tawag ko nga dyan ay adobong matanda na lalaki. Charing. Kahit nga pag nagluto ako ng nilagang biyas at nilagyan ko nga ng itlog, ang tawag ko nga din doon ay nilagang biyas na lalaki. Lahat nga ng lutuin ko, basta't may itlog, ang tawag ko nga doon ay lalaki kasi naman lalaki lang naman talaga ang may itlog. Charing. At dahil hindi nga ako naligo kahapon, kaya naman inagapan ko ang pagpaligo at nagpanjama na nga rin pala ako dahil baka nga ako'y biglang matulog. Maaga nga kasi ako nagigising kaya naman pag pumapasok ng aking mga estudyante ay naiidlip nga ako. At kinagabihan naman, bali nga kanina dahil malamig nga ang panahon dahil uulan-ulan, kaya naman naisipan namin magluto ng tuyo, itlog, pati na nga ng noodles. Ang sabi ko nga ay nagkabaligtad yata dahil ang ulam nga namin ngayon ay pang-almusal. Umuna na nga ng kain si grade seven, pati na nga si Criminology dahil si Criminology nga ay may pasok pa. Papasok na nga si Criminology at siya nga ay nakakuha ng part-time job. At dahil magbabaon nga siya ng kanin at saka ng ulam ay nanghiram nga ako ng baonan sa aking inay. Meron naman kami mga baonan, yun nga lamang sabi niya nga ay maliliit. Medyo matagal na nga itong baonan na to at parang ang high school pa nga ako at maigi na lang talaga ang aking inay maimis nga sa gamit. Pinaglagay ko na nga siya ng dalawang kanin pati na nga ng dalawang klase ng ulam. Yung isa niyang ulam dyan ay sinaing na tulingan at sinapaw ko na nga lang yan sa kanin para nga mainit. At hindi ko nga rin alam na nag-a-apply pala si Criminology ng trabaho. Basta kahapon pag uwi niya, sabi niya sa akin, ikuha ko nga raw siya ng barangay clearance. Kaya nga ang nangyari ay estudyante sa umaga at part-time job nga sa gabi. At bali nga kahapon nung umalis siya para nga lang magpasa ng resume pati na nga ng barangay clearance ay nagdiretso pasok na nga siya. Ang sabi nga niya sa akin, hanggat online class pa siya ay magwo-work nga muna siya sa gabi dahil sayang nga din naman daw yung araw. Ang sabi ko nga sa kanya, okay na magtrabaho ka basta yung pag-aaral ay wag pababayaan. Bali hindi naman siya nag-iisang nag-apply doon dahil niyaya nga rin niya yung mga kaklase niya na online class din. At eto na nga, gumayak na nga siya para nga pumasok at ang uwi na nga niyan ay bukas nga ng umaga. Like, comment, and share and papalo na rin po. Yun lang, salamat.